Mga kababayan, magandang umaga, magandang tanghali po, magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po ulit si Deo Durano. So, komentaryohan lang po natin tong pag ano ngayon kay Chiz Escudero, mga kababayan. Kasi talaga pong siya naman po ang pinupuntarya ngayon. Kasi nga po, gawa po ng impeachment trial ni VP Sara. Pakinggan lang po natin itong paboritong kanta ng ating kagalang-galang kapitag-pitagan na ating presidente na si BBM, mga kababayan.
Dancing with the beat with DJ Glenn on the mix.
Marcos bangag, Marcos bangag, Marcos bangag, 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 bangag, Marcos bangag.
Hello mga kababayan. Pakinggan lang po natin itong report ni Vicky Morales regarding po doon sa pagtuligsa naman kay Chiz Escudero kasi isa daw po sa mga kontraktor doon sa Sorsogon ay kaibigan niya, na matalik na kaibigan ni ano. At ngayon sinasangkot siya ngayon sa insertion sa budget ng 2025 at pati sa flood control ngayon. Talagang demolition job po ito. Alam naman po natin lahat kung sino lang naman yun ang gumagawa nito. Ang ayon sa kanya, isang congressman na nasa lower house at isang kakampi ng Senado na nandoon ngayon sa Senate. So pakinggan na po natin itong report ni Vicky Morales na tungkol dun sa pagkakasangkot di umano ni Chiz Escudero sa flood control insertion, mga kababayan.
Tinawag ni Senate President Chiz Escudero na bahagi ng demolition job ng isang taga-kamara ang isang media report kaugnay ng flood control projects ng gobyerno. Binanggit kasi nito na pinakamalaking campaign donor niya noong 2022 ang presidente ng isa sa mga kontraktor na ayon sa Pangulo ay naka-corner ng 20% ng pondo para sa proyekto kontra baha. Nakatutok si Mav Gonzales.
Inamin ni Senate President Chiz Escudero na kaibigan niya ang isang kontraktor ng gobyerno na nakakuha ng 5 bilyong pisong halaga ng flood control projects tulad ng lumabas sa isang media report.
Matagal ko ng kaibigan at kakilala siya at tumutulong talaga sa amin. Mula't mula pa, nung hindi pa issue to. At tubong Sorsogon talaga siya.
Pero inalmahan ni Escudero ang isinama sa ulat na ang presidente ng Centerways Construction and Development Incorporated na si Lawrence Lubiano ang pinakamalaking donor ni Escudero noong 2022 elections. Ang Centerways Construction ang isa sa 15 contractors na pinangalanan ni Pangulong Marcos na naka-corner ng 20% ng mga flood control projects.
Bagaman walang sinabi ang artikulong ginawa kong mali o masama. Yung insinuation, yung innuendo, nandun pa rin. For the record, wala akong kinalaman sa pag-identify, paggawa ng program of work, pag-bid, pag-award, pagbahay, pagbayad, pag-inspeksyon ng anumang proyekto sa pamahalaan.
Pagdiin ni Escudero, 1% lang ng 550 billion pesos na halaga ng flood control projects ang nakuha ng Centerways Construction.
Bakit pinagtuunan ng pansin yon? Yung 1% pa talaga? Hindi yung 99%?
<laughs> Yun nga nakakalungkot dito mga kababayan.
Bakit natin hindi tingnan?
Ang tinitingnan nila yung 1% pero yung 99% hindi nila tinitingnan. Alam naman po natin lahat na nag-privilege speech na po si Senador Villanueva rito regarding po dyan nung nakaraang taon na mayroon pong ginagastos ang gobyerno sa flood control na 1.4 billion na ang tinutukoy niya po dito ay si Zaldy Co, mga kababayan. Ay bakit ngayon, ang tinatarget ngayon sa flood control ay si Chiz Escudero? Bakit hindi nila silipin ngayon yung kumpanya ni Zaldy Co, mga kababayan? Alam po naman niya na kasi nasa privilege speech naman po yan ni Joel Villanueva. Niya si Senador Joel Villanueva, mga kababayan. Eh bakit hindi bakit diretso agad nila si Chiz Escudero ang batikusin dito sa 1% di umano? Pero bakit? Anong dahilan? Dahil sa impeachment ni VP Sara, mga kababayan. Nakakalungkot mang isipin na itong taong ito, na si Chiz Escudero, sumusunod lang sa batas na binaba ng Supreme Court. Anyit siya ngayon pinag-iinitan. May target po talaga rito mga kababayan. Kasi alam naman po natin yung taga Eat Bulaga Boys na si Tito Sotto, gusto rin po maging speaker. Alam naman po natin to. Ano po ito eh, siguro maraming kulay ito, maraming balat ito sa katawan kung ano-ano ng balat nito. Kasi kung sino yung nakaupo, nandoon siya. Pero alam natin lahat na ano, na kuan si Chiz Escudero against doon talaga sa impeachment. Hindi naman siya against sa impeachment ni VP Sara. Pero ang inaano lang nito, ang tinutukoy lang nito ni Chiz Escudero eh Ilagay natin sa tama. Sumusunod lang naman siya sa kung anong utos ng Supreme Court. Bakit ba kailangan nating anuhin yun? Bakit hindi tayo makapaghintay ng February 6 kung talagang gusto niyo tanggalin si VP Sara? Ay ayon nga kay Senador Cayetano, talunin niyo na lang sa 2028 si VP Sara kung hindi niyo kaya. Kasi lahat na lang po ng akusasyon ninyo, pati pagbibiyahe ni VP Sara, sinisilip na ninyo. Dahil alam ninyo, mahirapan kayong ipasa yan, mga kababayan. Nakakalungkot lang isipin na may mga tao nang nadadamay. Eh, ito mga taong ito, sumusunod lang naman sa utos ng Korte Suprema. At ganun din ang inutos niya doon sa nung pagka remand doon sa ng impeachment complaint kay sa Kongreso, ganun din ang hinihingi niya na ipaliwanag nila. Humingi sila ng certification kung anong ginawa nila sa 1, 2, 3 at bakit yung pang-apat ang ginawa nila. At papayag ba ang 28th Congress na ipagtuloy pa ang impeachment ni Sara? Yun lang ang hinihiling niya. Ay ganun din ang hinihingi ng Supreme Court sa kanila. Ang sabi ng Supreme Court, pwede kayo mag-impeach ng isang halal ng gobyerno, pero sa tamang paraan, sa tamang lugar, sa tamang proseso. Yun lang naman ang inaano. Hindi naman kayo pinipigilan mag-file ng impeachment. Ang sa tamang proseso lang, hindi shortcut. Kasi mga, bakit nga, ano nga ang tinatanong ang Kongreso, kung anong ginawa sa 1, 2, 3, hindi sumagot. Bakit ang 4? Ba't hindi sila sasagot sa Supreme Court? Ay, nga, tapos ngayon, makikiusap kayo, maglalagay kayo ng MR, ang Motion for Reconsideration, sa Supreme Court. Tapos ngayon, nung hiningan kayo ng sagot, ayaw nyo sumagot. Tapos naglabas ng desisyon na void ang impeachment complaint, saka kayo magmumotion ng MR? Anong klaseng kongreso ito? Kasi hindi nyo nagustuhan. Tapos ngayon, ang tinatarget nyo, ngayon si Chiz Escudero. Kasi nga, dahil pa sa forthwith, forthwith na yan. Kasi ang gusto nyo talaga, umpisa na noon pa ang impeachment complaint, ay panahon nga ng eleksyon. Hindi nyo naman naiintindihan eh. May sinusunod pong batas yan, hindi lang batas ni Romualdez ang gusto dyan, mga kababayan. Kaya sana maintindihan ninyo na ito si Chiz Escudero, sumusunod lang ito sa utos ng Korte Suprema. Yun po ang katotohanan dito. Ngayon, binabati ko siya. Pakinggan lang po natin siya sa kanyang ano.
Yan. Sino ba yung mga mambabatas at opisyal na gobyerno na aktwal na kontraktor, aktwal na may-ari ng mga Ng mga kumpanya na nakakuha ng kontrata sa gobyerno.
Mismo.
Sinusubukan ng GMA Integrated News na makuha ang panig ni Lubiano at ng Centerways Construction. Tingin ni Escudero, bahagi ito ng umano'y demolition job sa kanya ng mga nagtutulak sa impeachment ni Vice President Sara Duterte at taga-Kamara umano ang nasa likod nito.
Tila nagkakatotoo na yung sinabi ko nitong mga nagdaang linggo na merong demolition PR job na nakatuon laban sa akin at tulad ng babala ng isang kapwa ko senador na ito'y gagawin upang tiyakin na maalis ako sa pwesto at nang pag-final muli daw yung impeachment ay wala na ako dito pagdating ng February 6.
Sagot ni House Deputy Speaker Antipolo Representative Ronaldo Puno,
Yung demolition job. Siguro, banggitin niya kung sino specifically para magkaayos-ayos na sila. Masama yung pagka-blanket na sinisiraan ako dito sa Kongreso.
Ikaw naman sir, alam mo naman kung sino eh. Alam nga ng mga tao eh, ikaw pa. Huwag ka lang magmamangan dyan. Dati ka namang justice, ano, alam mo naman yan eh. Ano, isa ka na rin ba? Maging patas ka dito. Alam mo na, huwag ka na magmangan-mangan pa. Akala mo naman, medyo may edad ka na. Dapat sa'yo, nagbabago na ng ugali. Dapat maging makatao ka na. Gumawa ka na ng tama sa buhay mo. Kasi, alam mo naman kung sino yung tinutukoy niya eh. Huwag ka na magmangan-mangan dito. Tuloy lang natin to si Ronaldo Puno.
Lahat kami tinatamaan dito. Kaibigan ko si Senator Chiz eh. Pati ba ako nadamay na naman dyan sa akusasyon niya?
Hinihingan namin ng pahayag si House Speaker Martin Romualdez. Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzales, nakatutok, 24 oras.
Kaya nakakalungkot lang isipin mga kababayan na si Chiz Escudero ay ano, parang inaano na ngayon ng gobyernong ito.
Pero bahagi ito ng umano'y demolition job
Iniipit na siya dahil na hindi niya sa pag-aksyon sa kaso ni VP Sara. Pero wala namang ano dun eh, wala namang problema dun mga kababayan kasi kung tutusin, ano naman po yan eh. Sumusunod lang naman si Chiz Escudero doon sa batas na binaba ng Supreme Court. Ano bang mali doon? Yung nakakalungkot lang isipin na mismong si Chiz Escudero pa ang naiipit ngayon. At ginagawa ng issue regarding dyan sa flood control. Alam naman po natin lahat na kung sino ang pinakamalaking kontraktor dyan sa Kongreso. Di ba po? Alam po natin lahat yan. Kailangan pa ba natin i-memorize yan, mga kababayan? Sana maintindihan naman ito ng mga tao na ito si Chiz Escudero sumusunod lang sa utos ng Korte Suprema.
Ngayon, nagdesisyon silang i-archive. O, pag na ano naman yung motion for reconsideration na hinihingi ng Kongreso, di tuloy natin. Yun lang naman yun eh. O mahirap bang gawin yun? O sige, mag-motion yung mga senador na ituloy yan. O, yan ang nakakalungkot yan eh. Ang iniisip nila, baka hindi na ituloy yan. Eh, hindi, mag-file na lang ulit kayo sa February 6, 2026. Yun lang naman ang pinakamalaking ano dyan. Ngayon, pagtuunan muna natin itong problema na kayo rin ang may gawa, yung flood control. Di ba po? Malinaw naman po yan. Di sana, maintindihan ninyo na ang problema ngayon ay hindi lang naman si VP Sara. Di ba po? Hindi lang naman si VP Sara. Pati si Chiz Escudero, may problema na rin. Kasi nga, sinisili pa na siya ng kanyang mga detractors. At alam natin kung sino yan. Kasi ayon mismo kay Chiz Escudero, isang nasa Kongreso at isang nasa Senado. Alam na natin kung sino yung nasa Senado at sa Kongreso. Sino pa ba ang tinutukoy ni Chiz Escudero ito? Di ba si Tito Sotto? Kasi may ambisyon din maging Senate President, mga kababayan. At mayroon siyang plano ngayon, aamindahan daw niya ang batas para mapigilan pagtakbo yata si VP Sara. Ewan ko lang kung anong klaseng batas ang gagawin niya. Kasi parang siguro parang nautusan na rin ito eh, mga kababayan. Gusto rin ito maging Senate President. So hanggang dito na lang po muna ako, mga kababayan. Ako po ulit si Deo Durano. Magandang gabi po, magandang umaga, magandang tanghali po sa inyong lahat. Don't forget po to like, share, and subscribe to my YouTube channel, Deo Durano TV 2.0. Magandang gabi po, magandang umaga, magandang tanghali. God save the Philippines.